Tubo. Ito ang isang taong istorya ng tubo.
Tayo niyo muna dyan, tabi ng kamotay.
Oo, sa tabing kamote muna una eh, bago tayo
Bago tayo ito na sa baba. Diskartehan niyo muna mabilis
Dito nagsimula ang teknolohiya ng pag-aasukal. Mula sa pugon, ginagatungan mano-mano hanggang sa lumapot.
Yari.
4 na oras, 5 oras yan bago mapalapot. Para makaluto ka ng asukal, titimplahin mo lahat. Gatong, init, yung sulak, titignan mo, yung kulay, titignan mo lahat yan. At tama-tama, Kuya Boyet Kabalag. Ano pinagkaiba ng pag magluluto ka ng muskubado at magluluto ka ng pulot?
Pinakamaganda niyan, pag tinabas mo, huwag mong paabutin ng 2 oras sa field.
Ano yan pagka muskubado ang gagawin?
Pag maskubadong gagawin. Pagkatabas nyo, timana, diretso hakot. Pagdating sa gilingan, kinakailangan diretso na rin ng giling para fresh na fresh yung juice niya at siguradong lalabas na maganda ang maskubado.
Eh pagka pulot naman.
Pagkapulot, kinakailangan biladin mo ng 4 days to 5 days para di naman siya maging asukal. Para ma-stock mo, kahit pa naman ilang buwan, o 3 o 4 na buwan, basta maganda ang pagkakabilad ng ano, para maging pulot, hindi yung mag-aasukal kahit sana. Huwag mo lang siyang hahaluin ng hahaluin sa lata. Yun ang diskarte naman ng pulot.
Andito tayo ngayon sa pagawaan ng asukal. Dito sa Paraig, dito sa Nasugbu, Batangas. Kasama ko si Kuya Boyet Kabalag. Gumagawa sila rito ng bate o yung tinatawag na muskubado. Gumagawa sila ng pulot, tira-tira.
Tira-tira.
Yung kalikot, kung tawagin. Yung mga kabataan pa natin. Nasa lata, lalagay sa stick, kakainin, napakasarap nun. Dito ginagawa ninyo. Samahan ninyo kami.
Hoy! Hango na tayo!
4 na oras pinakuluan. Ganito katagal gumawa ng asukal. O ganito katagal gumawa ng muskubado, gumawa ng pulot, mula sa pagkatas hanggang sa lumapot. Scientifically, ang temperature nito umaabot ng 110 degrees C. Mas mainit kaysa kumukulong tubig. Ang Brix nito o yung lapot, nasa 80 approximately. 80 hanggang 85. Yung degree ng kanyang lapot. Ganito katagal bago ka magagawa ng pulot. Ilang taon na kayo, Kuya Boyet, na Nagluluto?
8 taon hanggang 10, natututo na akong tumimpla.
Eh, ilang taon na kayo ngayon?
48.
40 years na experience. Tapos ito, tinayo itong lutuan na ito.
1954.
1954. 70 years na ito. Grabe. Isang pagkain hindi napapanis. Isang taong pinatubo, isang taong bago anihin. Huli kong pinuntahan, ang paggawa ng pulot ng pamilya Kabalag. Ito na ang pagkakataong hinihintay natin. Tagal pinakuluan nito. Isang taong pinatubo, lahat ng season sa buong taon. Tag-ulan, tag-araw, naranasan ng asukal na ito. Tikman natin. Mainit-init pa.
Ay, hihipan niya.
Masarap.
Baka kayo mapaso.
<laughs>
Kaya hindi ko makakahigop kayo ng sabaw.
Tingin pa lang, alam mo na. Napakasarap nito. Paraig na Nasugbu, Batangas. Halina, punta kayo rito. Ang sarap nito.